Ito pala yung nag-viral na video. Kung saan ay naglakas ng loob si ate na kumanta sa isang mall, kinanta niya ang sikat na kanta ng Aegis na Sayang na Sayang. Siguradong mapapabilib ka sa ipinakita niyang performance niya. Gaano ba kahusay si ate? Pakinggan natin.
Nagkita puso ko'y anong sigla at saya. Ngunit bakit ngayon lang nagkita? Kung kailan tayong dalawa'y kapwa di na pwede pang magsama.
Bakit ganyan ka makatingin, nanay? Parang gusto mo na atang pigilan, ah.
Sayang na sayang talaga.
Oh my God! Wow!
Dating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga. Pagmamahal na di
Eh? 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 Eh?
ko makakamtan sa iyo.
Nakaka-proud naman ang angking talento ni ate dahil mayroon siyang self-confidence, Pro Max. Ganyan dapat, huwag mong hayaan ang mga tao sa paligid mo, basta ituloy mo lang kung ano nakakapagpasaya sa'yo kahit hindi na masaya yung iba.
Damdamin
Wow.
di
Sana all.
Puso ko'y ikaw ang siyang sinisigaw. Ngunit sadyang di sa isa't isa, bakit ba? Huli na nang tayo'y muling nagkita. Kung maiba kahapon, sana'y di nagkawalay. Alaala magdaan, di malimutan.
Ganyan ang talent. Huwag mong ikahiya ang talent na mayroon ka. Hayaan mo na ang mga nanonood na yan, at least napasaya mo sila.
Dating pag-ibig na alay sa iyo. Sayang na sayang talaga.
Mahal na di ko makamtan sa iyo.
Alam nyo ba yung lakas ng loob na minsan kahit alam mong hindi perpekto, basta masaya ka, tuloy lang? Ito ang kwento ng isang babae na naglakas loob kumanta sa mall kahit alam niyang maraming nanonood. Hindi man siya propesyonal at alam niyang hindi perpekto ang boses niya, sinubukan pa rin niya.
Puso'y di mapigilan ang sigaw. Mahal pa rin kita.
Ang aral dito ay huwag natin hayaang pigilan tayo ng takot sa sasabihin ng iba. Sa bawat hakbang natin sa buhay, may mga taong tatawa, maghuhusga, at hindi makakaintindi. Pero tandaan, kung masaya ka at ginagawa mo ang bagay na nagpapaligaya sa iyo, yan ang pinakamahalaga. Walang sino man ang may karapatan na tanggalin ang kasiyahan mo sa ginagawa mo. Kaya't ipagpatuloy mo ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo kahit pa may mga taong hindi nakakakita ng halaga nito. Magpakatatag ka, maging totoo sa sarili, at magbigay saya hindi lang sa sarili mo kundi pati sa iba.